Oo, eh, anong gagawin? Para tayo makakain na. Tayo naman, it's your time to shine.
Yes.
Gusto ko talaga maligo. Anong oras na ba?
Ligo na kayo na time.
Hindi na gani. Hindi na ako liligo.
Ako gusto ko maligo.
Bukid man din eh.
Ako lang mag-isa. Pag walang sasabay ha. <laughs> Ako lang.
Yan, ang ganda dito.
Ikaw liligo ka. Kasi naman ang
Thank you for sunshine.
Yung video na hinay ko, ba't nawala?
Where's your slipper? Amari.
May hagdan pala dyan, oh.
Where's your slipper?
Sa taas.
Get your slipper. Where's your slipper?
Magluto tayo.
Ay pala.
Magluto tayo. Sarap ng tulog ni Bibi.